Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig. Mangolekta ng barya, kaya tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel. Ayan, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Pasensya na po kayo sa aking boses at namamalat pa. Hindi pa gaano lalabas ang kanyang bugang boses talaga na buo. Ayan. Mayroon pa tayo nararamdamang mga ano sa aking boses. Ang pag-usapan po natin barya, ayan, kikilalanin mo muna natin siya at malaman natin kung magkano na ang kanyang halaga. Ayan po. Ayan, word, old, old coins po ito. Ayan. Year nineteen ninety-one po, ayan. Nakita niyo po ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kaliwang bahagi, malapit sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po ang ating dakila nating bayani na si Andres Bonifacio, hindi Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod naman po, makikita ho natin ang isang imahe ng two pesos. And then nyog, ayan. Ang scientific na nyog na yan ay Cocos nucifera. Ito po ay small type. Mayroon pong malaki nito. Ayan, small type nga lang ito. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic nineteen forty-six up to date po. Type nito ay standard circulation coins. Years nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four, value nito two pesos. Small type, ayan. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito is stainless steel, namamagnet po ito. May bigat lamang itong five grams, may haba pong twenty-three point five millimeter. May kapal po naman itong one point eight millimeter, hugis po bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit nito ng barya na ito noong January two nineteen ninety-eight. Number N two four five nine, reference number K M two five eight. Ito pong year nineteen ninety-one, ito po ay forty-two percent. Wala pa pong mintage kung ilang pirasong ginawa ng Bangko Sentral sa barya na ito, wala pa silang maipakita. Pero may price na po ito dun sa ating numista dot com. Ayan. Yung kanyang very fine ay thirteen pesos, extra fine forty-four. Ang circulated dito ay forty-four. Ayan, almost uncirculated, uncirculated dito ay nagkakahalaga po ng one hundred ten pesos. Ayan, sorry po. Dako naman tayo sa kanyang presyo po. Ayan. Sa ating e b dot com, nakakita ho na tayo nagbebenta doon ng five dollars nito.
Nasundan po ito ng two point nine nine dollars. Meron naman tayo nakita doon na five hundred sixty-two pesos. Dumako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po nakikita tayo nagbebenta doon ng two hundred pesos. Nasundan po ito ng one hundred fifty pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay one hundred pesos na. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayo dako ng mundo po. Keep safe sa lahat and God bless.